Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit tayo sa Vermosa, pero dito naman sa dulo ng Vermosa Boulevard. Yan, ayan yung mga, yan yung pinakatuktok, no. And doon sila nag-U-turn, no. So anyway, for this video naman po, isa pang special bike check episode dahil sa yan, kita-kita natin na yummy. Yummy yummy na Aero Road Bike. <laughs> So ito yung uh, yummy yummy Aero Road Bike ni Idol Kuya uh, Ronnie Monares. Yan, taga uh, Muntinlupa.
Mm.
Yan, taga Muntinlupa, no.
Putatan, Country Homes.
Wala na yung Daang Reyna natin, kuya eh.
Wala na, sinarado.
Wala na, puro, puro na sasakyan. Kaya dito na kami sa Vermosa, no. So, ito. I-check natin ngayon yung specs nitong uh, kanyang uh, Aero Road Bike. So, Idol Kuya Ronnie, no, uh, before tayo mag-start, uh, magtatanong muna po ako, no. Kailan niyo po na-purchase to?
Ah, last year, mga one year na ito ngayon sa akin.
Ah, one year na.
Oo.
Ah, uh, whole bike no binili, no?
Full bike, oh.
Tapos, upgraded.
Ah, in- in-upgrade pa.
Siguro yung kahit yung stock nito maganda na eh, no? Pero lalo pang ano eh, lalo pang gumanda eh.
Oo.
<laughs> Lalo pang gumanda tsaka naging aero pa, no?
Uh,
Yan. Uh, so for uh, next question naman kuya. Uh, saan niyo na ito na i-ride regularly?
dito lang sa Vermosa, minsan inaakyat, inaakyat namin ng Tagaytay, tapos Kaybiang, Round Laguna.
Hmm.
Nung nagamit ko ito, eh, naranasan kong inakyat ang Tagaytay na walang pahinga. Dati, <laughs> dati oh, stopover pa ngayon eh.
Dati may ano? Dati may stopover.
Ginamit ko ito, dire-diretso.
Siyempre, siyempre tindi ng bisikleta eh, no? Ayun, uh, yun nga yung general background sa kanyang Aero Road Bike, no? So mag-start muna tayo sa kanyang frame set. Ayan na, uh, Pinarello Dogma. Ayan, Pinarello Dogma na uh, model ay F, no?
F.
Ah, ito po yung sabi niyo, ito yung uh, latest model.
Mm, latest.
Ayan, latest model na Pinar Pinarello Dogma F na carbon fiber. Yan, may, may nakalagay dito. Yan, uh, Toray T eleven hundred G one K. Yan, aerospace carbon. Yan, very very advanced. Ito, ito na yung ginagamit sa ano, no? Sa tour ngayon, no?
Tour de France.
Oh.
So, ginamit ng Ineos ko sa Tour de France.
Hmm, ito na, ito na yung ginagamit sa mga Grand Tour sa Europe. Uh, seven hundred C syempre, no? Dito sabi niyo kuya, size forty-nine.
Mm. Oo.
Ay, ah, four, tama ba? forty-nine?
Oh, forty-nine fifty.
Ayun, forty-nine yung uh, seat tube, then uh, fifty yung top tube, no?
Mm.
Then syempre tapered to. Then full internal cable routing, wala na kayong makikita na ano, cables dito kasi nga, ayan, electronic pa, ano? Yan, mamaya talakayin natin yung drivetrain ni kuya.
Mm.
Uh, press fit po ba to? O B S A pa rin? Ah, threaded pa rin, ano?
Oo. Mm.
Yan, pag B S A threaded na bottom bracket shell. Yan, kita-kita natin yung pagka-integrated na ng ano, no, yung sa seat tube. Yan, naka-design na talaga para dito sa seat post nitong Pinarello Dogma. Ah, uh, syempre through axle, drop out, then ang disc brake caliper mount.
Of course, is flat mount, no? Yan, carbon fiber syempre din yung malasword na malasword na fork, no? Diyan ang galing yung ano eh, diyan ginaya yung balugo ko eh.
Uh,
<laughs> Dito nang galing yan eh.
uh,
Inspired dito yan eh. Yan, so sa ano naman sa cockpit, no? Sa kanyang yummy yummy na na integrated drop bar na most, no?
mm, most ul-, ul-, Ultra Talon.
Yan, most na yan, Ultra Challenge na carbon fiber, yan, na gaano po kahaba yung ano, ninety?
ninety.
ninety millimeters daw yung stem length, tapos forty.
forty.
Size forty centimeter yung lapad ng manibela na naka-flared po ba to?
Mm.
Hindi. Ah, hindi no, hindi naka-flared.
Yeah.
Then, ano po yung bar tape po ninyo?
Ah, uh, kung ito, Rock Brothers na ito eh.
Uh, Rock, Brad, Rock Bros. Yan, uh, okay naman.
Uh, Rock Bros.
Ma ma makapit din eh.
Mm.
Then, sa sa headset naman, syempre, ano to, stock ng Pinarello na seal bearings.
Ah, sa
Ah, seal bearings, no.
uh,
Yan, sa details na kanyang seat post, yan. Ah, ano to, ah, alam ko, clamp wedge type din. Saan po yung naglalak dito? Wala akong makita nga.
dito, dito.
Ah, dito, dito. Ah, dito. Dito pala yung locking mechanism.
Mm.
Pero pagka alam ko, wedge type pa rin yan.
Mm.
Kasi aero kasi yung uh, seat post eh. Then yung, yun nga, yung setback. Setback yung seat post nito, uh, dual bolt clamping system.
Mm.
Ano po yung ano nyo, three D printed saddle?
Ah, kung ito kasi blue.
Ah, Coseblo, yan.
Ah.
Ah, carbon yung railings, yan. Pero ito, uh, nag, hindi nagpe-flex.
Hindi masyado.
Ah, ano, sa, sa, ano, ano naman po yung review, review niyo dito sa saddle niyo?
Mm.
Ano po yung review niyo? Uh, di ba ba masakit sa
Ay, hindi, oh, mas maganda nga eh. Tamang-tama sa kuan. Pag inupuan mo, masarap lalo na sa long ride.
long ride?
Long ride, oh.
Naintriga talaga ako. Meron kasi ako na bike check ganito rin yung saddle.
Mm.
Pero ito, hindi nagpe-flex to eh. Kasi ito, carbon yung ano.
Mm.
No?
Oo.
Magkano po bilhin nyo dito?
Mga three eight ito noon eh.
Ah, three eight. Coseblo, no?
Mm, kasi blue.
Yun nga, ito yung review niya dito, no? So, proceed naman tayo sa drivetrain ng Yami, no?
Mm.
Actually, lahat naman Yami. Ah, uh, lahat po ito Shimano one oh five R seventy-one hundred na D I two electronic.
Ano? Mm. Hindi ayaw.
Yan, electronic uh, drivetrain, no?
Uh.
Yan, ito yung S T I. Ito yung kilalang ano eh, tinatawag nilang S T I. Sa Shimano, tawag dito dual control levers, no?
Mm.
O sa iba, brifters. Then sa F D yan, kita natin na ayan, uh, electro, nandito yung ano ng electronic na para dito sa F D, no?
Uh.
Shimano one oh five. Then sa crank yan, one hundred seventy millimeter ang crank arm, no?
Mm.
Then Shimano po ba rin ba yung ano, bottom bracket na to?
Shimano rin, oh.
Uh, stock nito sa one oh five.
Yung ano po ninyo, yung yung car, ano, carbon po ba to? O ito lang yung carbon, ito hindi.
Hindi, oo. Yan lang, yan, yan.
Ito yung carbon, ito yung carbon eh.
So,
Ano po nga ulit yung ano nito, yung brand na?
Lis, Lisi, oh, Lisi.
Leese. L E E S E.
S E.
Yan. Uh, ilang teeth po ito? fifty.
fifty-two.
Yun, uh, semi-compact no, fifty-two.
Mm.
Mid-compact o semi-compact na number of teeth.
Oh.
Then sa ano naman, ah, naka one, naka one, naka one by ba to?
Hindi. May thirty-six.
Ah, meron dito. Pero to stock, ano, stock ng Shimano.
Oh, hindi. Sa kanya pa rin yan.
Ah, Lesi din, Lesi.
Ah.
Pares na Lesi pala to. Ah, fifty-two thirty-six.
Mm.
Then sa clipless pedals naman, ah, one oh five din po ba to?
one oh five daw eh.
Ah, pero R seven, mukhang R seven thousand na to, ano?
Oo, kasama na ito lahat nung
Ah, R seventy-one hundred pa rin. Yung R seven. Ah, ito R seven thousand pala. Yan, nakita ko dito, R seven thousand. Yan, so next naman sa chain, S U M C po, no?
Oo, twelve, twelve speed.
Then ito yung uh, twelve speed na Shimano one oh five na R seventy-one hundred. eleven thirty forty. Yan, eleven thirty forty. Then ito yung R D niya, no? Na naka-ceramic speed na. Na big, ano, uh, ceramic yung bearings, tapos uh, oversized pulley. Ano po yung review niyo po dito sa sa pulley?
Ang dati niya, ganun din, isa Shimano rin yun, seventy-one.
Ah, ano po yung pagkakaiba dun sa dalawa?
Ay, ba ito maganda to kasi parang magaan lang padyakan ba?
Mm. Yun yung usual na ano, no, yung mga review nila, no, pag malaki yung sa pulley, mas ma, mas maganda yung padjak.
Mm. Mm.
Yan.
Maganda yung padyak, lalo na sa ahon.
Sa ahon, ano.
Mm.
Yan, so ito nga yung sa drivetrain nitong uh, Pinarello Dogma F. Then sa wheelset naman, yan, pang, pang karera na to, no?
Elite.
Continental Grand Prix five thousand. Ayan, uh, Continental Grand Prix five, five thousand. Ano po, ano, seven hundred by twenty-eight C.
Oh, twenty-eight.
Yan, twenty-eight C. Then ito, ito, isa pa to sa mga nagustuhan ko yung wheelset eh. Mahilig ako sa aero wheels. <laughs> Ayan, Elite. Elite wheels na sixty millimeter ang lalim dito sa harap. Tapos eighty, eighty-two.
eighty-two.
Ayan, eighty-two millimeter ang lalim sa likod, no? Ah, uh, twenty-four po ba ito? twenty-four spokes. Yung rayos.
twenty. twenty by twenty-four.
Okay, twenty, twenty-four.
Mm.
Ayan, spokes. Then sa ano yung sa hubs, no? Elite wheels din po ba to o iba?
Elite din, oh. Elite.
Ah, Elite din.
Oo.
Yan, so i-check natin yung tunog nito, kuya, pag naka-free wheel. Iangat ko muna. Yan, paikutin natin. Yan, yan yung tunog ng ano, no, Elite wheels na hubs, no, road bike pag naka-free wheel. Yan, okay na po.
Then sa brake set yan, naka fully hydraulic. Yan yung dream ano ko eh. Kung sakali magka road bike ako, yan yung dream ano ko eh. <laughs> Hydraulic.
<laughs>
Ayoko na mag rim brakes. <laughs> Hindi, hindi kasi maganda yung ano eh, experience ko sa rim brakes.
Mm. Mm.
<laughs> Gusto ko talaga disc brake, no. Yan, ito Yami na Shimano one oh five R seventy-one hundred. Hydraulic brakes and dual piston. Yan, yan yung uh, sa ano nito, no. Sa caliper. Ay kuya, ito pala, ito pala. Yan, yan yung rotors ito na one oh five na R T seventy S.
Oo. Mm.
Pa, ano po ito? Pare one sixty?
Center lock. Ah.
one sixty po ito? O one sixty, one forty.
One, oh. one forty, oh. one sixty, one forty.
Okay. Tapos uh, flow center lock, no?
Center, center lock. Oo.
Center lock na disc brake rotors, no?
Oo.
Ah, Kuya Ronnie, pwede ba ma-price review kung magkano?
Mm.
<laughs>
<laughs> Mahigit kulang-kulang. Mga one hundred fifty mahigit ah.
one hundred fifty?
Oo. Mga one seventy.
Nag-expect nga ako na mas mataas pa dun eh.
one seventy.
<laughs> one seventy?
Uh, mura na, oh.
Ah, mura, mura na yun sa mura na ngayon, mura na yun.
Mm. Kasi yung medyo bumaba na siya nitong pagkatapos ng pandemic, oh.
Pandemic. Oh, nag-expect nga ako na mas malaki eh.
Mm.
one hundred seventy.
Saka medyo nakatawad sa mga wheel set, sa mga uh, group set niya nakatawad.
Mura na. Ah, kaysa ano. Laki ng ano, ng discount.
Uh, lagi ng discount.
Ayun, ah, ito nga, ito nga yung poging-pogi na aerong-aero na Pinarello Dogma F na Aero Road Bike ni Idol Kuya Ronnie Monares. Yan, so that's it dito sa aking bike check video. Hindi ako ma mukhang hindi ako makaka-ensayo dahil may event ngayon. Nag-iba yung ruta. <laughs> Kaya nag-bike check, bike check na lang ako. <laughs> Yan, chat na chat, nakasabay ako si Kuya. Yan, so kung meron kayong tanong regarding dito sa kanyang pogi, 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 pogi <laughs> Aero Road Bike, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So Kuya, mag-shoutout na po kayo.
Shout out yan sa anak ko na si Ralph Angelo, saka sa mga tropa na Boss Ray Bike Shop.
Ayun, wala pa sila dito eh.
<laughs> Shout out. <laughs> Wala pa sila, konti pa lang.
Ayun, si ayan kasi si si Kuya, anak niya yung dati kong katrabaho sa call center, si Ralph, no.
Oh.
Ayun, shout out kay Ralph uh, Monares, no, yung sa ano sa yung, ano sa Standard Chartered sa may Genpact dati sa nung ano pa yun, year twenty, matagal na, year twenty eleven ng November ako nag-start doon, nandun na siya eh.
<laughs> Uh, matagal na. Oh. Uh,
Tapos hanggang twenty thirteen na nag-resign ako. Ayan, nandun pa rin siya eh. No, ay, tama ba? Nasa una, mas nauna pa ako nag-resign kasi sa kanya eh.
wala, wala. Uh, uh, sumunod sa iyo.
Mas matagal, mas matagal siya, no?
<laughs>
Oo nga, sumunod sa akin. <laughs> Kaya kuya, salamat po kuya. Thank you, thank you talaga.
uh, sige.
And guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Mm.
And don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na ng bell notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.
I-follow nyo na lang si Eric.
Oo nga po. <laughs> Yan, thank you. Thank you kuya.
<laughs> Oh, sige.
Ah.